Hi guys, ako nga pala si Paul, siya si Gabriel, at ito ang De Joya Gaming Channel. So, well guys, na video ko, pina-vlog lang sa akin ito na dahil sa mga questions about dito sa Dolphin Scooter, no? So, Q&A muna tayo. Well, ito naman talaga yung topic natin, Q&A about sa Dolphin Scooter. So, meron akong isang question here from Banson Vlog Edge. Tinatanong niya kung ano ang top speed ng Dolphin Scooter. So, well, guys, ako kasi, kung titignan mo yung Dolphin Scooter, wala talaga siyang meter, di ba? Speed meter. So, ang nangyari is tinanong ko yung shop na binilan ko, and then ang sabi nila is 25 kilometers per hour, which yun din yung nararamdaman ko na speed pagka patag. Pero, pag pataas na, hindi na ganun yung speed niya kahit itodo mo pa yung silinyador niya. So, hindi na ganun kalakas yung speed niya pag pataas. Yun ang napansin ko. At depende rin siya kung gaano kakabigat. So, well, ako kasi, hindi naman ako <laughs> ganun kapayat, <laughs> hindi naman ganun kataba. Ano? <laughs> Talagang sakto lang. So, naaabot pa rin naman yung 25 kilometer speed niya per hour. So, meron pa tayong ibang katanungan dito, guys. Sabi dito ng isang subscriber, Zeki Romero, ilang hours po siya bago malobat and ilang hours ang charging niya from level 1 tsaka yung speed niya. So, nasagot na natin yung speed. Then, sagutin lang natin muna first thing yung ilang hours siya bago malobat. Well, technically guys, from South Caloocan Monumento, kung napanood yung vlog ko, hanggang GMA Network sa Timog, kung tawagin nila Timog, sige, search natin to. Gaano pa kalayo to? South Caloocan. Okay. Kasi hindi siya about sa ano eh. Kasi kung battery level lang guys, siguro 3 hours dire-diretsong gamit. Pero kung 3 hours lang siya dire-diretso gamit, gaano siya kalayo, diba? Hanggang saan? Ilang kilometers yung naabot niya. So, buksan na natin yung Google dito. So, Monumento to Timog or GMA Network. Okay. Mas kilala kasi yung GMA Network dun sa lugar na yun eh, no? So, kilometers. Okay. So, guys, technically, umabot siya ng 20 kilometers, no? So, ibig sabihin, yung papunta, nasa 10 kilometers, no? Which is, Umabot ng 1.5 hour, di ba? 1 hour. Kasi parang ang alala ko noon, umalis ako ng 5. Dumating ako mga 6:30 na, ganun. 1, 6:30, oh, tama. Or 5 to 6:30, nandun na ako sa GMA. So, pauwi na ako guys. Medyo mas madali kasi pababa, no? Pero may part nung pabalik ako na pataas. So, napansin ko nung nabawasan na yung battery level niya, medyo bumagal na siya ng konti. Konting-konti lang naman, pero ramdam na ramdam ko na parang nabibigatan na siya sa akin, no? Kaya kinabahan pa nga ako nung nabawasan eh. Sabi ko, patay, kumukuti-kutitap na, nababawasan na yung bar, di ba? So, para sa akin, talagang sacrifice lang talaga yung ginawa ko noong time na yon, no? Pero ilang hours? 3 hours talaga. So, ang tanong kasi ni Ate Seki dito, ilang hours po siya bago malobat and ilang hours ang charging niya from level 1? Well guys, I will suggest or I will advise, huwag nyo siyang lolobatin, promise. Hanggat maaari, pagbalik mo galing palengke, kung palengke or school man yan, or I mean, lockdown yun, wala pala school, no? Or kung teacher ka, galing kang school, di ba? Hanggat maaari, i-charge mo siya. Okay lang yun, walang problema doon. At least, hindi siya nakabukas. So, hindi naman talaga yata siya nabubuksan. Pagkakaalala ko, oo, hindi siya nabubuksan. Pero, sa akin, i-charge nyo siya lagi. Kasi, napakatagal guys. Napakatagal niya mag-charge. Lalo na lobat na lobat siya. Kung panoorin niyo yung Monumento to GMA na vlog ko, grabe, sobrang lobat niya, as in, kinabukasan ko pa siya na full charge. So, dumating ako ng umaga, bandang alas 7 na yon siguro. Hindi ako nagkakamali. And then, bandang alas 10 ng gabi, medyo may bars na siya ulit, pero hindi pa full. So, kinabukasan ng umaga, tinignan ko ulit siya madaling araw, bandang alas 3 ng umaga. Or ng madaling araw. So, yun, full charge na siya. So, binabantayan ko talaga, syempre. Alam nyo na, mahirap nang mag-iwan nakasaksak, di ba? Hindi natin sure. So, para sure, yan. So, saan po kayo bumili? Well, technically guys, sa Facebook Marketplace. Ilang oras nyo tina-charge? Okay, nasagot na natin yan. Okay, so kung may mga problema man kayo guys, most likely, I will advise you to communicate or to contact the person you bought the scooter from. Kasi sila yung nakakaalam ko anong issue yung nangyari sa scooter, di ba? Yun. Pwede ba yan dumaan sa monumentong sa SM North EDSA? Well, that time, it was like ilang months ago na din to eh, no? Ilang months na ba to? Tingnan natin. 9 months ago. So, Tagal na rin. Actually guys, nakikita nyo nakasombrero lang ako. Pero bawal yun. Oo. Nung naghigpit na, nabalita na sa TV na naghigpit na ang Quezon City sa mga nakabike, bisikleta na hindi naka-helmet, hinuhuli na. Isa na rin ako sa nahuli. <laughs> Ano? Actually, warning lang naman kasi nalilito sila ano bang iaano ikakaso nila. <laughs> Kasi syempre scooter eh. So nalilito sila kung iaano ba nila sa bike. So, ang ginawa na lang nila, warning, kailangan bumili akong helmet since required na nila yon. Okay, sa lugar na yon. And then, gaano po siya kabigat? So, yung bigat niya guys parang 10 kilos ng kaba ng bigas. Yung, I mean, yung 10 kilos of rice. Tama ba? 10 kilos of rice. So, mga ganun yung bigat niya guys. So, natitiklop naman siya. So, hindi rin ganun kahirap siya dalhin. Oo. So, mahirap lang talaga pagka third floor ka, tapos dadalhin mo siya, hagdanan ka lang. Nako. Ayun, mahirap talaga. So, may Dolphin scooter din po ako. May 6 months na po ako. May 6 months na po sa akin at pumasok ko siya sa opisina. Baka po may tips kayo on basic maintenance. So, on basic maintenance, actually, nag-video ko niyan. Kaya lang problema, yung phone ko that time is Samsung J1. Di ba? Gaano ako naghirap, no? Hindi naman. Pandemic eh. So, lahat naman tayo dumaan sa ganyang pangyayari. So, Samsung J1 yung ginamit ko. Ang nangyari is, after kong i-vlog yung video, iniwan ko lang yung Samsung J1 dun sa lamesa. Tapos, naggawa ako kasi nagme-maintenance ako eh. Pinapalitan ko yung, anong tawag dito? Yung mismong, ano ba yung umiikot niya? Anong tawag doon? Kalimutan ko.
Kadena.
Ha?
Kadena.
O parang kadena, yung goma. So, alam niyo na yun, yung nagpapaikot ng gulong. No? Mula doon sa motor, tapos papaikot papunta doon sa gulong.